Kaya't ang aking puso ay nagagalak at ako'y umaawit sa Kanya ng may pasasalamat. Anong dakilang kaaliwan, Jesus, ang malaman na Ikaw ang aming lakas at aming kalasag. Gaano karaming beses na naramdaman namin ang aming sarili na mahina, naliligaw, marupok sa harap ng mga pagsubok sa buhay. Ngunit Ikaw, Panginoon, ay palaging tumulong sa amin sa iyong biyaya. Ang iyong presensya ang aming lakas. Ang iyong pag-ibig ang aming katatagan. Sa iyo namin matatagpuan ang isang ligtas na kanlungan, isang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang aking puso, Panginoon, ay nagagalak sa iyo, at kaya't ako'y umaawit sa iyo ng may pasasalamat. Salamat sa pagiging laging naroroon sa aming buhay, sa tabernakulo, matiyagang naghihintay sa aming tugon ng pag-ibig. Ang sakit at pagdurusa ay bahagi ng buhay. Ngunit kapag pinagsama namin ang mga ito sa pagdurusa ni Kristo sa krus, nagkakaroon ang mga ito ng malalim na kahulugan, isang layuning nagtutubos. Jesus na nagbigay ng iyong buhay para sa amin, turuan mo akong makita ang pagdurusa sa mga mata ng pananampalataya upang ihandog ito bilang isang gawa ng pag-ibig at pagbabayad puri. Sa mga mahihirap na sandali ng aking buhay, gusto kong laging maalala na ibinahagi mo ang aming sakit at sa bawat oras na kami ay nagdurusa, kami ay mas malapit sa iyo. Maraming taon na ang nakalipas nang magpasya akong sumunod sa iyo, Panginoon. At ngayon higit kailanman, gusto kong ang aking buhay ay maiayon sa iyo. Ayokong umatras ni isang sandali na mabuhay nang wala ang iyong presensya. Natuklasan ko kung gaano kahanga-hanga ang lumakad sa iyong tabi, mabuhay para sa iyo at para sa iyo, at maranasan ang kapayapaan at kagalakan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ako'y nagagalak, Panginoon, na dumalo sa banal na misa araw-araw, na mapasa iyong presensya, tanggapin ka sa banal na komunyon, simulan ang araw kasama ka, at tapusin ito sa iyong tabi. Ayokong palampasin ang anumang pagkakataon na lumapit sa iyo.
Sa bawat hakbang ng aking paglalakbay, sinusubukan kong hanapin ka, at sa bawat oras na makakita ako ng tabernakulo sa aking daan, hindi ako tumitigil at nag-aalay sa iyo ng sandali ng pagsamba. Minsan, Jesus, pumapasok ako sa katahimikan at nananatili sa harap mo ng ilang sandali, tulad ng isang naghahanap ng kapayapaan sa gitna ng bagyo. Minsan naman, lumalapit ako sa iyo ng may kagalakan at pinupuri kita ng isang awit o isang himig bilang pagpapahayag ng aking pag-ibig. Kung sa ilang sandali ay nararamdaman ko na nakalimutan ka ng mundo o na marami ang nagwawalang bahala sa iyo, sinasabi ko sa iyo ng buong puso ko, pabayaan mo akong mahalin ka para sa mga hindi nagmamahal sa iyo. Jesus, iniaalay ko sa iyo ang aking pag-ibig para sa kanila upang madama mo ang kaaliwan ng sangkatauhan na patuloy na naghahanap at sumasamba sa iyo. Ito ay isang maliit na kilos, ngunit madalas ko itong ginagawa dahil alam ko na kapag minamahal at hinahanap kita, nagdadala ako ng isang piraso ng langit sa lupa. Jesus, alam ko na ninanais mo rin na ang iyong pag-ibig ay makarating sa mas maraming kaluluwa, na matuklasan ka ng marami at buksan sa iyo ang kanilang puso. Kaya't sinusubukan kong gawing nakikita ang aking pag-ibig para sa iyo at sa bawat tabernakulo, sa bawat misa, nag-aalay ako ng isang panalangin, isang buntong hininga ng pag-ibig, upang mas maraming kaluluwa ang makiisa sa iyo. Ito, Jesus, hindi ko lamang ginagawa para sa iyo, kundi para rin sa akin. Gusto kong mabuhay ng isang buhay na kaisa mo, na bihisan mo. Lumalakad sa mundo bilang isang maliit na liwanag na halos hindi napapansin. Ngunit, kung makikiisa sa marami pang iba, ay magliliwanag sa daan patungo sa Diyos. Naway sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Sa iyo, Jesus, kami ay naniniwala, sumasamba, umaasa, at nagmamahal ng buong pagkatao namin. Puso ni Jesus, sa iyo ako lubos na nagtitiwala. Ikaw na nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Painitin mo ang aming puso sa iyong banal na pag-ibig. Gawin mong ang aming puso ay maging tulad ng iyo, puno ng pag-ibig, awa, at kalinisan.
Puso ni Hesus, hikayatin mo ang mga makasalanan. Dalhin mo ang liwanag sa mga nabubuhay sa kadiliman at iligtas mo ang mga naghihingalo, upang sa kanilang huling sandali ay madama nila ang biyaya ng iyong kapatawaran. Puso ni Hesus, na naghandog ng iyong sarili para sa amin sa krus, naway ang iyong pag-ibig ay magpabago sa amin at gawin kaming mas mabuting tao. Sa mga santo na nagpapakita ng iyong liwanag, Puso ni Hesus, gawin mong mahalin kita ng higit at higit pa. Naway ang aking pag-ibig ay lumago araw-araw at naway makahawa sa lahat ng makakasalamuha ko. Puso ni Hesus, na lahat ay ipinagkakatiwala ko sa iyo sa pamamagitan ng iyong ina, Maria. At alam ko na, sa pamamagitan niya, ang aking puso ay magiging mas dalisay at mas tapat sa iyong panawagan. Pusong Eukaristiko ni Hesus, dagdagan mo sa akin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa, at palakasin mo ang aking pagnanais na mabuhay ayon sa iyong kalooban. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng aming kapatid na nabubuhay malayo sa iyo. Ikaw, na nakakaalam ng aming mga puso, dinggin mo ang aming mga pakiusap. Hinihiling namin lalo na para sa mga hindi nakakakilala sa iyo, na hindi naniniwala sa iyo, para sa mga lumalayo sa iyo at hindi ka hinahanap. Panginoon, gawin mong ang aming pag-ibig para sa iyo ay maging napakalakas upang madala namin ang iyong liwanag sa mga malamig na pusong ito, sa mga nawawalang kaluluwang ito. Matamis na puso ni Hesus, maging aming pag-asa, aming kapayapaan, aming kaligtasan. Sa bawat sandali ng aming buhay, tulungan mo kaming maalala na ikaw ay laging malapit, na hindi mo kami kailanman iniiwan ni pinababayaan. Kamahal-mahalang puso ni Maria, ihanda mo ang aming daan patungo kay Hesus. Mamagitan ka para sa amin upang matanggap namin ang biyaya ng pamumuhay ng lubos sa kanyang pag-ibig. Matamis na puso ni Maria, gabayan mo ang aming buhay. Protektahan mo kami at tulungan mo kaming maging laging tapat kay Hesus.
Amen. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako'y naniniwala, ako'y sumasamba, ako'y umaasa, at minamahal kita. Hinihingi ko ang kapatawaran mo para sa lahat ng hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Iniaalay ko sa iyo ang aking pag-ibig at aking mga panalangin para sa kanila, upang matuklasan nila ang kagandahan ng iyong presensya at buksan ang kanilang puso sa iyong walang hanggang awa. Naway sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Naway ang iyong pag-ibig, Jesus, ay humipo sa puso ng lahat ng tao, at naway ang iyong kapayapaan ay manaig sa lupa. Naway sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Naway sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Naway sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Upang ang 5 minutong ito kasama si Jesus Sakramentado ay makarating sa mas maraming kapatid at humipo sa kanilang puso. Inaanyayahan kitang mag-like, mag-iwan ng komento na isang papuri o isang kahilingan kay Jesus Sakramentado. Mag-subscribe at ibahagi ang mensaheng ito ng pag-ibig at pag-asa. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal kong Jesus, na nagmamahal sa akin ng walang hanggan. Ikaw na naghirap para sa akin at para sa buong sangkatauhan. Ngayon ay nagtatago ka sa maraming tabernakulo ng kabanal-banalang sakramento. Tahimik na naghihintay at nananabik sa aking pagdalaw. O Jesus Eukaristiya, bihag ng pag-ibig, pakiusap, bigyan mo ako ng pusong maunawain, isang puso na mas magmamahal sa iyo araw-araw. Huwag mong hayaan na makalimutan ko na lagi kang narito handang makinig sa lahat ng aking panalangin at damdamin, tulad ng isang tapat na kaibigan, isang mabait na guro. O Jesus, yumuyuko ako sa pagsamba sa iyong banal na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Nananatili ka sa amin sa anyo ng tinapay at alak, isang patuloy na sakripisyo dahil sa pag-ibig mo sa amin. Dagdagan mo ang aking pananampalataya upang mas matatag akong magtiwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramentong ito.
Ipagkaloob mo sa akin ang mga mata ng kaluluwa upang makita ang iyong mapagmahal na presensya. Bigyan mo ako ng pusong nag-aalab sa pag-ibig upang lagi kitang mahalin ng buong lakas ko, ng buong pag-unawa ko at puso ko. Ipinahayag sa atin ng Birhen ng Fatima, manalangin ng madalas at magsakripisyo para sa mga makasalanan. Dahil maraming kaluluwa ang napupunta sa impyerno dahil walang nagsasakripisyo at nagdarasal para sa kanila.